Aries, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, lalo na sa kaibigan, dahil siya ang pwedeng magdala ng suliranin, kahit pa matagal mo nang kakilala. At huwag ka muna kumain ng mga street foods, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, maging maunawain dapat ang ugali sana ngayong araw, nang makaiwas ka sa mga madadala sa iyong kamalasan sa pera kung magagalit ka kagad, at pag-iingat matatalim na bagay, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, dapat ay maging mapagmasid ka lalo na sa masasayang tao, dahil pwede kang madala ng gastos, kaya dapat may ugali kang strikto ngayong araw, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Cancer, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap, lalo kung mapagbiro at laging madaing sa pera, dahil kukuhanan ka lang ng swerte at katahimikan ng ganoong tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, dapat ay maging mapagpasensya ka ngayong araw, para hindi mawala ng swerte sa mga gustin gagawin, at umiwas ka sa mga mauusok na lugar para maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, maging alerto ka sa mga madudulas na lakaran, at sa paggawa ng mabilis na pagdedesisyon, at huwag ka basta magagalit ngayong araw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan sa pagmamahalan, over 1. Pwedeng kang magalit na kukuha sa iyo ng swerte sa mga dapat na gagawin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Scorpio, umiwas ka mga biglaang pagbabuhat ng mabigat, para sa kalusugan at dapat ka ring umiwas sa mabilis na pagdedesisyon, nang wala lang makuhang suliranin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, kung may gagawing mahirap na gagawin, at laging mag-relax magpahinga, huwag kang magpakapagod ng maalagaan ang kalusugan, at umiwas ka sa alak sa gabi at huwag magpakabusog sa pagkain muli sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, maging maunawain ka at dapat pa ay mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, sa mga kausap kong tungkol sa pera, para wala kang mapawalan na pera, at umiwas ka sa kausap na puro pagpapasikat tutuksuhin ka lang tao na ganoon sa pagkakamali, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging maingat sa pagtitiwala ngayong araw sa pera at sa mga ipapagawa sa trabaho dahil baka ikaw ay mapahamak, at huwag masyadong magpakabusog sa pagkain sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magbiro at hingi ng hingi ng tulong, dahil mapagsamantala sila, at maging maingat ka sa paglalakad manigurado ng maalagaan ang kalusugan, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.